Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Konnichiwa mga mare! For today's ganap nga ay birthday nga ng isang member ng Team Kikay. Birthday nga ni Sis Len at dito sa Munsayac ginanap. Hindi talaga ako gumawa ng lakad ko ngayon mga mare para maka-attend ako sa birthday niya. Dahil miss ko na rin naman kasi ang Team Kikay, shoota. At nagulat nga ako dahil hindi sila mga nakapang Zumba, shoota. Nasa butahe ata akis, charis. Bigla nga doon nag-cancel ng klase si Coach Ja dahil sumama ang pakiramdam. Kasalanan mo to, Coach Ja, shoota ka. Pero kere boom boom lang yan dahil miss ko na rin naman na naka-outfit ng pang Zumba, charis. forty-fifth birthday nga ni Sis Len, oh shoota, delikado pumuputok, charis.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy
Salamat po sa buong taon na pag-iingat mo sa akin, sa kalakasan ng aking pangangatawan, gayon din na napag ah, tatagumpayan ng bawat pagsubok ng buhay.
At hindi nga halatang forty-five na siya mga mare. Parang thirty-five lang shoota, sana o baby face. Ito nga ay masarap na mga foodang namin mga mare by Lens Kitchenette. Yung birthday celebrant nga ang nagluto niyan lahat mga mare. Habang binivideo ko nga yung mga foodang ay iniisip ko na kung ano siya Sharon ko, charis. Okay na siguro tong cake na may baraha, shoota. Habang binivideo ko nga yung mga pagkain, feeling ko busog na rin ako. At may pasimple pang sumasayaw sa Gedli, sige ihato mo Ate Elena. At isa pa nga itong si Ate Merly, charis. Mamaya tayo sumaya pa, may mga tama na tayo, shoota. Dahil Tom Goods na nga ako, sumingit na nga lang ako sa pila, charis. Pasta lover ako, kaya yan ang una kong kinuha. Inalukay ube ko na nga itong kare-kare pero wala akong makitang maliit na karne, shoota. Bet ko kasi sa kare-kare yung pata na may taba-taba. Hindi na nga ako nag-rice dyan mga mare dahil may pasta naman na. At ang mga auntie ko ayaw magsiupo. Para daw diretso na sa tiyan yung kinakain nila, shoota. After ko nga maubos yung pagkain ko ay kumakain na naman ako ng paa ng manok. Favorite ko ang paa ng manok dahil more on collagen daw, charis. At nagkakasiyahan na nga sa kabilang table kaya lumipat na ako. Nagiinom na sila pero ako kumakain pa rin, shoota. At na-late nga dumating ang Maring Susan ko dahil galing pa ng Pangasinan yarn. Gala yarn. Akala mo namang mga lasyeng, zero percent na may iniinom nila, shoota.
At nag non-stop dance na nga kami dyan. Basang-basa ako ng pawis pati singit, charis. Nasulit nga yung outfit kong pang Zumba, shoot ah. Dahil mag-uwian na nga, kaya ayan, nagsasharon na ako. Maraming salamat, Sis Len, sa napakasayang birthday mo. Buhay kang masaya at kumanta ka lang hanggat gusto mo. Shoot ka, love you.